So ngayong araw guys, ay nandito nga pala sa Sky Ranch at titignan natin kung saan aabot ang one thousand pesos ko. Sunday nga pala pumunta dito at grabe, sobrang daming tao. Yung bayad nga pala sa entrance fee dito guys ay one hundred twenty. Kaya yung one thousand pesos ko naging eight hundred eighty. Kung maraming tao sa labas, mas marami sa loob. Sa loob nga rin pala may mga cosplayer. Tulad ni Color Red sa Among Us. Meron din dito yung Chicken Man kaso hindi ko alam kung saan siya palabas. At nandito nga rin pala yung leader ng Transformer na si Bumblebee. At hindi ko nga rin pala inaasahan, nandito pala si Happy Friends. Pagpasok mo nga pala sa entrance, ito nga pala agad yung makikita mo, yung mga pagkain na stall. May nakita nga rin pala akong stall dito, nakakaiba. Mga hotpot nga pala to ng mga Korea. Hindi pa ako nakakatikim nito kaya bumili na ako. Medyo natakam din ako dito sa crab claw. Kaya ipapahalo ko to sa hotpot. Yung nagastos ko nga pala dito one hundred seventy. Para nga pala siyang noodles na may mga gulay-gulay. Tingin nyo guys, worth it ba to sa one hundred seventy? Tapos yun nga guys, meron nga rin pala ako naamoy dito, nakakaiba. Kung alam nyo nga pala yung instant meal ng Korea, ganun nga pala yung amoy. Nagka-trauma nga pala ako sa ganito dahil nasusuka ako kapag nakakaamoy ng ganon. Kinain ko na nga rin pala yung mga toppings nito at hindi nga rin pala ako nasarapan. Siguro mas masarap pa yung kikiam at fishball. Honest review nga pala to guys, hindi nga pala ng babash. At yung lasa nga pala ng crab claw ay parang nga lang palang crab stick. Tapos yung ginamit na siomai dito guys, yung frozen siomai. Para sa akin, yung normal nga lang pala dito, ito nga palang noodles. So yun nga guys, i-rate ko nga pala to ng two over ten. Ang mahalaga, audible pa rin. Ayoko na nga pala kumain kaya magra-rides naman ako. Gusto ko sumakay sa Ferris wheel para makita ko yung sunset. Yung bayad nga pala sa Ferris wheel guys ay two hundred pesos. Hindi ko nga lang pala alam kung per person ba yan o per bahay. Hindi na nga pala sumakay dito kasi sobrang daming tao. Bago pa siguro ako makasakay dyan, ilang oras pa. Sobrang bagal din kasi nung ikot ng Ferris wheel. Kaya naghanap na lang ako dito ng ibang ride. Kaso dahil linggo nga, sobrang haba ng mga pila. Kung pwede lang ako sa carousel, nag-carousel na lang ako. Kakalakad ko dito, nauhaw ako kaya bumili ako ng sago. sixty pesos lang yung nagastos ko dito kasi maliit lang yung binili ko. Hanggang ngayon pala guys, meron pa rin sago. Noon kasi nung hindi pa uso yung mga milk tea, meron ng sago. At i-rate ko nga pala to guys ng eight over ten. Kung ano mang flavor yung Black Forest, try nyo, masarap. Next naman guys, may nakita nga pala ako dito mga pancake. Korean pancake nga pala tawag dito at trip na trip ko to. one hundred pesos nga pala, four pieces nito. Maraming flavor pero cheese yung binili ko. Okay na rin, medyo masarap, six over ten. Tapos nung paggabi na nga pala guys, may nakita nga pala akong rides dito sa may phase two. one twenty nga pala yung binayad ko dito at wala nga palang katao-tao. Para nga lang pala tong roller coaster na pambata. Mahina nga lang pala sa mga rides kaya siguro basic lang to. Mga ilang minuto tapos na sila kaya ako naman yung next. Kahit ganito nga lang pala yung rides dito guys, kinakabahan pa rin ako. Tapos ayun nga guys, kinakabahan nga pala ako kasi ang sikip nga pala nung sasakyan. Hindi nga pala ako komportable kasi baka tumalsik ako.
Dalawang ikot nga na pala yun pero grabe yung ginawa sa akin. Nasusuka ako ng ewan. At syempre pagkatapos nga pala ng hardcore na rides, dito naman ako sa mga chilling na arcade. Maliit nga lang pala to at kakaunti nga lang pala yung mga games. At syempre kahit maliit nga lang pala to, gusto ko pa rin maglaro. Kaso nung bibili na nga pala ako ng token, three hundred fifty. Wala na nga pala akong budget para dyan kaya umalis na ako. Nanglalambot na nga pala ako kaya bumili na muna ako dito ng Turks. All meat nga pala yung flavor nito at nagastos ko nga pala ay one hundred ten. Hindi nga pala ako masyado nag-enjoy dito kasi wala nga pala tong gulay. Masarap naman kaso nakakaumay. Kaya i-rate ko na lang to ng six over ten. Wala na nga pala akong magawa dito sa Sky Ranch at meron nga pala natirang three hundred twenty. Sa tapat nga pala ng Sky Ranch, meron nga pala nagtitinda ng Lomi House. Bumili nga pala ako dito ng Lomi at ng mga pasulubong. eighty pesos yung Lomi, one hundred pesos sa mga pasulubong. At meron pa ako natirang one hundred forty pesos na pang-uwi.